Ang rason ni Carla kung bakit hindi pa siya handang makipagrelasyon. Pero bago po natin pag-usapan ang nakakakilig na serye ng JomCarl ay nais ko po muna kayong batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po. Sa part 24 ng JomCarl serye ay nilinaw po ni Carla kay Kuya Jomar na hindi pa po siya handang makipagrelasyon dahil nga ayon sa dalaga hindi pa siya masyado nagtitiwala kay Kuya Jomar kasi daw parang nagbibiro lang daw ang binata. At kahit meron pa po ito nararamdaman para kay Kuya Jomar, at kahit ganun pa man ang sinagot ng dalaga ay hindi naman nawalan ng pag-asa si Kuya Jomar sa kanyang panliligaw, bagkus sinabi niya kay Carla na handa siya maghintay sa dalaga kahit gaano man ito katagal. At dahil sa sagot na yun ni Kuya Jomar ay sobra niya tayong lahat napahanga at napabilib sa katatagan ng loob para sa kanyang nararamdaman para kay Carla. Tara at pakinggan po natin ang kanilang pag-uusap.
Kala mo siguro binibiro ko lang yung feelings ko sa'yo.
Actually, opo.
Oh? Yun ba naramdaman mo? Biro lang? Sige ha. Akala mo yun, pero ito Carla, lilinawin ko lang ha. Ako, seryoso yun. Handa akong maghintay at kung kailan pwede na. Kung kailan handa ka na.
O mga Kalingap, ano sa tingin nyo, tama lang ba na hindi pa makipagrelasyon si Carla? Please comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod na video. Please don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.